Personal ding inalam ng Pangulo ang sitwasyon ng mga lungsod sa CAMANAVA kasunod ng pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Hindi inalintana ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panakanakang pag-ulan at ang baha makumusta lamang ang lagay ng ating mga kababayan na apektado ng baha dulot ng habagat na pinalakas pa ng Bagyong Carina. Kahapon nag-ikot ang Pangulo sa mga evacuation center sa CAMANAVA at nagpaabot ng family food packs. Inalam din ng Pangulo ang sitwasyon ng pumping station at floodgate sa Navotas na hindi na kinaya ang pagtaas ng tubig.
It's really different listening, reading the piece of paper than actually seeing it and seeing what people have to go through. So, Valenzuela has the usual problem. Eh, talagang basin yan eh. Lagi nababaha ang Valenzuela. But na marami na silang flood control, pero nasapawan itong sa dami ng tubig.
Kaya ayon sa Pangulo, kailangan ma-re-examine ang mga disenyo ng flood control project para matiyak na mas magiging matibay ang mga ito sa panahon ng sakuna.
Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change, this is what the effects of climate change are.
Ipinunto rin ng punong ehekutibo na bagaman marami ang flood control projects gaya ng pumping station at floodgates, kailangan pa rin ng tulong ng publiko para matugunan ang climate change at maiwasan ang malawakang pagbaha.
Sana matuto naman ng tao, huwag kayong magtatapon ng basura dahil yung basura yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede.
At ngayong alam na ni Pangulong Marcos Jr. ang aktwal na sitwasyon, mailalatag na anya ng mabuti ng pamahalaan ang kinakailangang aksyon at tulong.
Now that I know what the situation is, where the areas are that need the most, we'll be putting together already the release packages for the LGUs. Dito here in NCR, wala, not only NCR, in Region 3, in Calabarzon, NCR, marami nang tumawag sa akin kanina umaga pa eh. So we'll put that all together so that we can go to DBM and tell them to release this already para magamit na ng ating mga local officials.
Tiniyak naman ng punong ehekutibo ang whole of government approach sa naging epekto ng kalamidad. Katunayan, mag-iikot ang Pangulo ngayong araw sa Calabarzon, partikular sa Quezon at Rizal. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.